Yon, Happy New Year sa ating lahat. Happy New Year. At yan. Kuha tayo ng sasahog sa ulam. Meron dito okra. Ayun, over na yung isa. Ito, harvest natin yan, okra. Yan. Parang nasobrahan na sa gulang. Okra. Hindi ganun gagandahan pero okay na. Pang ulam-ulam, pang halo-halo sa ay, ito. Ah, pwede pa. Haba. Kala ko magulang na eh. Oo, pwede pa. Saktong-sakto lang. Ayan o. Oh. Uh, hindi pa ano. Saktong-sakto lang. Ayan. Op. Lag. Ilang puno lang po to. Tamang pang sahog-sahog lang. Ayan. Magdadagdag tayo doon ng ano, ng, ng magdagdag tayo doon ng magdagdag tayo doon ng ano, ng okra diyan. Okay, so ayan. Halo na agad natin to. Sakto may ano doon, may pinapakulo ang samot-saring gulay. Ayan, masarap to, egg drop. Egg drop. Ano? Egg drop may luya na merong merong malunggay.
Ay, may
So ayan. Ito. Ayan, halo natin to. Okay. Ayan. Uh, walang cut. Lagyan dito tayo. Pasok tayo sa kusina. Uh, ayan na.
Ito na, nahuli yung ano, okra.
Egg drop. Egg drop. Yan, merong malunggay, luya, sibuyas. Tapos, ihalo na yung bagong pitas na okra. Ayan, masarap yan. Paborito yan ng mga chikiting, ng mga bata. At masustansya. Okay. Fresh from the backyard. <laughs> Ayan. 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 So, habang naulan-ulan, magsabaw. Hey! Happy New Year and kain na maya-maya. Peace.
Kumain na kayo.